guys, pangupas na dito. Pangupas na dito. Party oh, ng mga gala. Ayan. daming kipa. You know? You know? Sarado sila guys. lang ang bukas ah. We wish you a Merry we here, guys, so. So, we wish you a, Merry <laughs> a, <laughs> wish you a Merry <laughs> Christmas, and a happy new year. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas, come a happy new year. La, la, Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year, we wish you a Merry Christmas.

O, yung bent nagwa-vent na kayo, Panalo na kayo lahat. <laughs> <laughs> o, pananaw na kayo lahat. <laughs> hindi na may kusunod na ako mong gano'n. Pasok kayo dito, dito kayo baka masasakit din Hindi pa nga na-out muna. Ayaw niya, ayaw sumali. Sir, okay, wala ka nang ibang laro na bukod yan na hindi sila ano na yung ano yung Merry Christmas pa kabaan yung ayun yun na lang pa ba hindi tapusin na natin to tapos susunod na ayun guys bago mahatak na guys